<laughs> Yun mga idol, good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan, magandang umaga po sa lahat ng nakakapanood ng video na to. Ayan, balik dagat po kami mga idol. Siyempre kasama natin yung ating master. Ayan mga idol, ang tagal yung
Mga idol, magandang umaga.
<laughs> tagal-tagal din natin hindi nyo din nakita si Master Atan mga idol. Tapos kasama din namin si Nerby mga idol. Pa-practice daw siyang lumangoy-langoy ngayon mga idol. Siyempre dito natin yan tuturo ang lumangoy sa malalim mga idol. Ayan eh. Bale, dito pala kami ngayon sa Isla Mahaba mga idol. Yan yung ano ba, yung beach resort dati mga idol na nasira ng bagyong Odette.
Beach Resort.
Yung kaibahan dito kasi may bahay na dyan mga idol. Malapit lang yan mga idol ha, malayo lang titingnan sa camera kasi naka super view yung ano ba. Tapos yung pagka ano dito, ayan, blue na mga idol. Bali, susubukan namin dito na ano mga idol, maghanap ng pambenta ni Kuya Atan tapos pangulam na rin ba. Yan, shout out pala sa lahat ng nakakapanood ng video na to. Sa lahat ng ano dyan, Team Bungot, shout out. Sa Team Palpak, shout out. Sa buong Ramjo Pam, ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. At magpapasalamat din pala ako kay ano dyan, kay Kuya Eric Incabo, kay Ate Wina Incabo, kay Kuya Carlo. Salamat po sa ano kuya ha, sa binigay mong blessings para sa amin. Siyempre kina Kuya Ramjo na rin at Ate Jeram. Maraming salamat sa inyo dyan kuya. Bali, susubok kami ngayon ulit mga idol na yun na nga mga idol, manghuli ng kahit na ano mga idol ba. Siyempre si Kuya Atan mga idol. Si Kuya Atan talaga yung pinaka main star natin dito. Kasi sunod-sunod lang tayo sa kanya mga idol. <laughs> Pag may sasabihin siya mga idol, panain mo yan dong, ay papanain natin yan mga idol. Ayan. Sana isamahan nyo kami ngayon mga idol dito sa aming panibagong adventure na naman mga idol. Kasi kadalasan kami nangingisda doon na side mga idol, sa kabila ba dulo. Mahaba kasi yung, kaya tinawag tong isla mahaba mga idol kasi pataas siya. Yan o. Ano talaga siya mga idol. Bali doon kami na side, tapos dito na muna mga idol kasi nga yung hangin ba malakas. Doon kasi mga idol walang makakaharang sa hangin dito mga idol, medyo tago siya. Yan, subok tayo mga idol dito. Sana pala rin yung lakad namin at makahuli at makabenta si Kuya Atan mga idol. Bago naman lagi na yung yapak ya. Oh, bagong yapak mga idol. Oh. Asa naman ito yung isa?
Sabi mo kahatag.
Nabali man.
Ay katong BBC? Oh, nipis na magbuto kayo. Yan, sit up lang din tayo mga idol. Pababa din ako mga idol. Si Nerbe. Naog ka lang? Baba ka din? Tagal mo na hindi nakasama sa vlog ah.
Idol, kumusta?
<laughs> Yan, maraming salamat po pala sa inyong lahat dyan mga idol. Maraming salamat po talaga sa suportang binibigay niyo po sa amin. Yan, maghahanda lang kami mga idol at bababa din tayo mga idol. Yan, bali, andito na mga, nag-umpisa na kami mga idol. May nakita na si Kuya na ano ba, isda mga idol. Kumusta?
Di ako mulumulubog, idol.
<laughs> Di ka lumulubog. Wag kang bato. <laughs> Yun yung ano mga idol, lagyan na ng lambat ba. May isda siya nakita doon. Uy, oh, ang laki. Ang laki mga idol. Kitong? Kitong sana? Lap mga idol. Grabe na kuha mga idol eh. Woo! Sinadya yung harangan ng lambat para pag sakaling makakuan ba, hindi makalayo mga idol. Para siyang ano mga idol, samaral. Uy, delikado dito mga idol, may tinik din yan.
Sud magtubig.
Ugti, eh, mga idol.
Wag ulan.
Ah, laki mga idol, sa palad mga idol. First catch mga idol ni Kuya Atan. Lap. Kapamilya yan ang samaral mga idol, danggit. Yun lang yung isda mga idol. Isa.
Ulam namin yung kagabi mga idol. Yan, bali lilipat kami ng ano mga idol. Spot mga idol. Yung may nadaanan ding parang mga batuhan mga idol. Kasi yung pinuntahan natin kanina, nakahuli doon mga idol. Ano yun? Parang ano siya mga idol ba, yung mga bato. Kamera, kuha lang. Nahuli mga idol. Lap. Lap yan mga idol eh.
English niyan, fish.
Sa palad mga idol ha.
English niyan, fish.
Fish. Isa lang din yung laman sa ano mga idol, loob ng bato ba. Siya lang din yung nag-iisa mga idol. Wala na siyang kasamang iba. So okay na rin mga idol. Malaki naman mga idol oh. Sakpad. Nasa ano din to. Mga ilang gramo din to mga idol. Dagdagan ba? Doon kami pupunta mga idol. Yan, meron na dito si Kuya Atan mga idol.
Lam.
Nakaabot kaya ta dito.
Eh?
Mga ato.
Sakit na daw nga eh. Sobrang sakit sa tinga mo ito. Malalim na. Ha? Yung sagab? Bali, dalawang lambat yung lalagay mga idol kasi medyo malaki yung ano, bato na inanuhan ni Kuya Atan. Malalim ba? Eh, wala mo eh. Lionfish mga idol. Sus. Napakadelikado nito mga idol. Kung makatinik ba? Pamandag ko para stonefish mga idol, bantol ba? Sus. Haba ng tinik mga idol.
Isda, isda. Yun, uli mga idol. Isda. Hindi lumabas yung ano mga idol, yung parang nahuli no. Kanina mga idol, parang kita mga idol. Hindi na nakita ni Kapitan. Pumasok siguro sa bato.
Nilipit na lang niya Kuya Atan yung lambat mga idol kasi yung ganitong klase, yung isda mga idol na ganito. So hindi niya na nakita. Ano kasi ito mga idol, pag nabulabog sila sa ilalim, ano talaga to, yung papasok sa bato mga idol ba? Ito yung lion fish mga idol. Ano, delikado yun mga idol. Ano ba, makamandag.
Ano pala ya?
Ha?
Ano ba?
Hindi. Tapos yung isa mga idol. Nakatatlo na. Pangapat sana yung ano mga idol ba, yung isa. Kaso pumasok na talaga sa butas ng bato mga idol. Hindi na mahanap ni Kuya Atan. Niligpit niya na yung ano, lambat. Kuha na. Kuha na. Ang dami lato mga idol. Yung binibenta sa palengke ba malalaki? Oh. Bahala na yung merkado eh. Bahala yung merkado. Kunin namin ito mga idol. Mahal yan sa palengke mga idol. Bihira na magpakita yan ganyan mga idol ba, yung malalaki lato. Sea grapes. Ano eh. Lato. 80 yung ano, kilo niya sa palengke. Sarap yung isaw sa suka.
Dami mga idol. Ang dami. Wala eh. Wala, kilo din yan mga idol. Sarap to mga idol eh ano. Sausaw sa suka ba? Kinilaw. Salad mga idol pwede din. Dami mga idol. Oh. Hindi na namin inubos kasi nakapunta-punta kami ulit dito mga idol ba? May ano na yung pupuntahan kami mga idol pag manguha ng lato mga idol. Dami ah. Mamaya ito mga idol sa ano, pagkakain ba. Sarap to sausaw mga idol, suka. Ito yung lato talaga, wala dito na bubuhay sa anong gilid. Sarap. Yan mga idol. Yung tuyom kanina ba? Tinatanggalan ni Kuya Atan ng tinik. Tapos ito mga idol, sea grapes mga idol. Ko. Yung iba doon mga idol. Pag sunod na yung mga idol. Pag mangisda kami dito ulit. Lain lagi sa mura lang sa haraton.
Gusto no? Masarap siya mga idol. Napaka ano lang siya kunti. Yung makaras ba. Pero pag nasawsaw sa suka, mawala yung ano ito mga idol. Ay, kumpiyansa nila ha. Hindi ka gunting ya. Pasag gunting niya kuya ko. Tanggalan niya ito ng tinik niya. Matamakan ba? Delikado to mga idol. Diba? Delikado talaga to mga idol. Napaka ano nito. Napaka makamandag ba. Bali pupunta pala kami dun sa kabila mga idol. Kasi yung dito na side mga idol. Dalawang ano lang, dalawang parang puntod mga idol ba? Dalawang batuhan lang mga idol. Wala nang iba, hindi kagaya doon na side mga idol. Marami puro bato dun. Ito, tanggalan ko muna to ng tinik. Kasi baka ano kami mga idol ba, hindi namin mapansin, maapakan namin to, matinik kami. Apat na isda.